Nakita mo na rin ba ang halamang ito? Isang klase ng baging na agad mo ngang mapupuna dahil sa napakarami nitong mga nakalawit na baging at animoy buhok na napakaganda. Madalas itinatanim sa mga resort, parke, at mga gilid ng kalsada. Ito ang halamang Possum Grapevine o mas kilala bilang buhok ng prinsesa. Ay batid mo ba na hindi lamang pala ito isang halamang ornamental, kundi isa ring halamang medisina na maaaring magamit mo para sa mayroong mga rayuma, manipis na buhok, diabetes, epilepsy, anemia, lagnat, sugat at marami pang iba. Kaya kung nakikita mo na rin ang halamang ito sa inyong lugar, ay para sa iyo ang videong ito. Ito ang halamang Cissus verticillata, Possum Grapevine, Sison Vine, Monkey Liana, at mas popular nga sa tawag na Princess Vine o buhok ng prinsesa. Isang halamang baging sa pamilya ng mga grapevine o Vitaceae. Nagtataglay ito ng malahugis pusong mga berdeng dahon, mapinong mga bulaklak, itim na bunga at mapupulang mga tendrils o baging na animoy kortina. Kadalasang ginagamit ito bilang ornamental plants. Ang princess vine bilang cover sa mga wall ng gusali at palamuti sa mga malalaking puno sa probinsya. Subalit ilan pa lamang sa atin ang nakababatid na maging ang halamang ito ay isang halamang herbal din pala. Maraming gamit at pakinabang na daladala. Ang pinakuluang baging at dahon nito ay maaaring isama sa huling banlaw o sa paliligo at mainam pala para sa mayroong mga masakit na katawan, sakit ng ulo at nirarayuma. Maaaring itapal naman ang dinurog na dahon nito sa paso, sugat at pamamaga sa balat. Samantalang sa bansang Brazil ay ginagamit pala nila ito bilang panlunas sa mayroong diabetes o bilang isang insulin plant. Maaari ring nguyain ang katawan nito bilang pampatibay naman ng inyong ngipin. Magagamit din ito para sa mayroong anemia, lagnat at sakit ng likod. Samantalang ang baging nito ay maaari mo namang gamitin para sa nalalagas na buhok. Baging bilang panali o cordage sa mga bangka, panghuli ng isda at marami pang iba.
At hanggang sa kasalukuyan ay patuloy pa rin ang pag-aaral at pananaliksik ng mga eksperto para sa iba pang mga pakinabang na dala ng halamang ito. Isang baging na maaaring lagi mo nang napupuna, subalit hindi mo lamang alam na marami pa palang pakinabang na dala. Ngayon mo rin lamang ba narinig na marami pa palang gamit ang halamang ito o ang buhok ng prinsesa? Kung oo ay comment ka naman ng yes upang patuloy tayong magtampok ng mga kakaibang kaalaman na maaaring kapulutan ng aral. Ikaw ba ay naninirahan sa probinsya at walang sapat na pambili ng gamot? Halika at pakinggan ang isang nakamamanghang kagamitan ng puno ng saging. Hello, what's up, your best here. Batid mo ba na ang puno ng saging pala ang siyang maaaring sagot sa iyong pinoproblemang karamdaman? Mapa-UTI man yan, acidity sa tiyan, bato sa bato, o maging galis at mga kati-kati sa balat na maaaring malunasan gamit ang puno ng saging. Isang kagamutang hindi mo kinakailangang bilhin, natural at walang side effect. Ito ang puno ng saging. Batid ko na kaliwat kanan ngayon ay napakahirap na ngang humagilap ng mga gamot. Dahil nga, kadalasan ay nagkakaubusan na sa mga parmasya. Mga gamot na minsan, kahit ito man ay lunas sa iyong karamdaman, ay maaari naman itong targetin ang iba mo pang mga organ sa katawan. Mayroon ba kayong puno ng saging sa likod bahay? At dahil wala pa itong bunga, kaya nga wala pang masyadong nakapapansin o nagkakainteres dito. Subalit, papaano kung sabihin ko sa iyo na ito ang halamang ito ay labis na mabisa at maaaring kailanganin mo, lalo na nga kung ikaw ay mayroong UTI o problema sa bato o sa iyong pag-ihi. Ang puno ng saging ay makatas at sagana sa tubig. At ang tubig mula dito ang iyong magagamit. Maaari mo itong katasin o i-blender upang inumin. Bagaman ang lasa nito ay mapakla, ay mainam naman itong gamot sa iyong karamdaman. Kung dumaranas ka ng UTI, paninilaw ng iyong ihi, mabula at kadalasan ay mabaho. Ang katas nga ng punong ito ng saging ang isang mabisang detox o napakahusay na panunaw ng bato sa bato.
Subalit kung hindi mo naman kaya ang mapakla nitong lasa, ay maaari mong putulin ang puno nito at saka butasin o gumawa ng balon sa pagitan ng katawan nito. Maaaring maglagay ng luya, katas ng kalamansi o lemon, o kaya ay aloe vera. Pagkatapos ay takpan mo ito at iwan magdamag. Sa kinaumagahan nga ang puno nito ay punong-puno na ng tubig, buhat sa ugat nito. Ang katas na ito ay walang lasa at dalisay, at ang mga inilagay mo nga ritong sangkap tulad ng luya, ang saya nitong pampalasa. Ito ay maaaring inumin sa loob ng isang linggo upang mawala na ang dinaramdam mong UTI. Gayun din ang bato sa bato o kidney stone. At dahil malinis, dalisay at masustansya ang katas na ito sa puno ng saging, ay isa rin itong booster ng ating immune system. Kung kaya naman, kahit na wala kang ang UTI, ay pwede mo rin itong inumin. Ang mga nabubulok namang katawan ng saging ay napakainam rin. Bagaman minsan ito ay mabaho na nga, ay napakabisa nitong gamot sa mga galis-galis sa balat o sa mga dosdos ng iyong alagang aso. Kung nais mo namang malaman ang mga benepisyo ng dahon, ng bunga at ng maging taglay nitong karisma, ay maaari mong panoorin ang ilan ko pang video ukol sa puno ng saging. Hindi ba't napakabisa ng puno ng saging? Higit sa bunga nito ay mapapakinabangan mo pala ang katawan nito. Sa inyong lugar, ano naman ang gamit ng katawan ng saging? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay